Ito ang advice ko sa lahat ng mga matulungin dyan. Nako, pag tumulong tayo sa kapwa natin, dapat hindi po tayo nanghihingi ng kapalit. Kailangan hindi po tayo nanunumbat. Kasi nga, kaya tayo tumutulong, dapat po bukal sa loob natin yung pagtulong na binigay natin. Hindi po dapat tayo parang nag-iipon lang ng mga good deeds tapos later on, maniningil tayo dun sa kapwang tinulungan natin. Hindi po dapat ganon. Sabi nga po sa batas, donation. Kapag nag-donate ka ng something, kailangan yung donee, hindi mo dapat binabawian later on kasi nga binigay mo na doon sa tao yung something na yan, dapat kanya na yon. So paano po ba dapat ang tamang pag-asal? Paano ba dapat ang good manners and right conduct kapag tumutulong tayo? Tandaan nyo, kapag tumulong tayo, dapat wala tayong hinihinging kapalit. At pag tumulong po tayo, hindi po dapat tayo nanunumbat. Kasi nga donation yan. At dahil donation yan, dapat hindi po tayo nanghihingi ng kapalit. At dapat hindi tayo nanunumbat. So ngayon, para may peace of mind ka na lang, para hindi ka masyadong mamroblema, eto ang suggestion ko sa'yo. Kung nagbigay ka, dapat hayaan mo na yon. Okay na yon. Dapat yung taong tumanggap niyan, hindi po kailangan, hindi obligadong magbalik sa iyo ng something later on. Kasi nga po, hindi ito utang, tulong po ito. At ngayon, sabihin natin, hindi ka nag-e-expect etong tao na to, hindi mo ina-expect na ibabalik sa'yo yung pera, ibabalik sa'yo yung something later on. Aba, matutuwa ka pa kapag yung tao na yan later on nagkaroon na ng capacity para ibalik yung tulong sa atin at binigyan tayo ng something. Mas matutuwa ka pa. So, ang suggestion ko, wag po tayo mag-expect na yung taong tinulungan natin ay tutulungan tayo later on. Para po later on, kung yung tao na yan tumulong sa atin, aba, masusurpresa pa tayo. Matutuwa pa tayo. So, ang pagkakaiba lang po, yung mindset natin, kailangan wag po tayo nag-e-expect sa kapwa natin. Kaya nga humingi ng tulong eh, kailangan ng tulong. Hindi tayo sure kung magiging better o whatever yung buhay niya later on. Eh kung naging better nga, ngayon sila na kailangan tumulong sa atin kasi tayo may kailangan ng tulong. Aba, tingnan nyo, maayos ang usapan. Maganda yung reciprocity tinatawag natin. Eh di maganda yung pagkasamahan nyo ng kaibigan nyo, ng kapamilya nyo, and so on and so forth. Huwag kang nag-e-expect, huwag kang nanunumbat para po maayos ang samahan nyo kasi at the end of the day, kayo-kayo lang din mga kapatid ang magtutulungan. Kayo-kayo lang, wala na pong iba. Kung nagsusumbatan kayo lagi, baka maghiwa-hiwalay kayo kasi magiging toxic yung relationship nyo. Pwedeng kapamilya nyo, pwedeng kaibigan nyo, pwedeng kapatid nyo, pwedeng kapitbahay nyo. Kailangan maayos ang samahan para po kayo magtutulong-tulungan kung kailangan.